Gagawin na namin ngayong araw ang aming dream vegetable garden at itatanim ko na ang aking mga pananim dito na mga gulay. Pero bago pa yan, pupunta muna tayo dito sa garden center na malapit sa amin at bibili tayo ng mga compost soil at iba pang mga halaman.
So, nandito pala kami ngayon sa Bauhaus. Bauhaus, what is Bauhaus, Schatz? And naghahanap kami ng soil para sa garden. Dahil kailangan ng soil yung aking parang raised garden. So, bibili kami dito ngayon. Madami silang mga soil dito. Iba't ibang klaseng soil na mga organic na soil, yung mga pulverized na, at yung may mga fertilizer na, yung mga organic nga. This maganda sa pagtatanim. Hindi mo na kailangan ng maglagay pa ng fertilizer.
Since ito ang first time na gagawin namin ang aming garden para taniman ng mga gulay, so kailangan muna namin siyang i-prepare at lagyan ng mga compost soil. Dito sa Germany, marami talagang mabibili na iba't ibang klase ng mga lupa. Itong bibilhin namin ngayon ay ito yung compost soil na para talaga sa mga pananim. Maganda na itong soil na ito at may mix na din na animal manure. Pero gagamitin lang namin ito for layering sa ilalim ng raised garden namin. At dahil malaki nga yung aming garden, kaya all out na talaga yung pamimili namin ng mga lupa dito. Dahil ngayong araw, bibili lang naman kami ng 10 sakong compost soil. Ang isang sako pala nito ay 40 liters yung laman.
And andito kami sa garden dahil bibili kami ng mga ano na dito, plants, dahil yung ibang plants ko isinira ni Ethan. Kaya bibili kami dito ng iba pang mga plants. Siri, du bleibt hier. Tingnan nyo, yun oh, mga paprika, and then may tomato. Tapos, meron man naman din dito na meron ng mga bunga, pero syempre <laughs> hindi natin yan bibilhin. Ito yung mga bibilhin natin. Schatz, they still have, what do you call that? Gurke, Schatz. At saka ito oh, masarap ito, yung yellow tsaka red na paprika. Eh, what is this? Oh, here, parang orange tomato. Ay, parang ang sarap niyang tingnan, oh.
At ayan, bibili na nga din kami dito ng mga gulay at herbs na dagdag itatanim namin doon sa garden. May nakita kasi ako dito na mga pipino, tamang-tama at wala akong seedling ng pipino. Bumili din pala ako dito ng sweet paprika, masarap ito sa salad. At saka yung mga nakita ko kanina na mga yellow na cherry tomatoes, maganda din ito dahil malalaki na siya, sure na natutubo talaga ito. At ito na nga yung aming mga nabili ngayon, uuwi na tayo ng bahay at sisimulan na natin ang ating garden.
So, nagdala ako ng aking mga kuan, labahin, mga bedsheets, and sasampay ko siya dito sa aming napakalaking garden. And nagpagawa na ako ni asawa ng ano dito, sampayan. Kasi Para makapagsampay ako. O, di ba? <laughs> Directly talaga sa sun. And ito is maganda ito ilagay sa labas dahil bed sheets.
O diba, para lang akong nasa Pinas na nagsasampay ng labahin dito sa labas. Medyo makulimlim nga ngayon pero malakas naman ang hangin dito.
So ito ay iilan lang sa aming mga blackberry. And meron na siyang mga blackberry nga ba ito? Basta I think ito yung blackberry. Dahil bushes kasi talaga yung blackberry and yeah, though ito wala masyadong bunga ngayon, taon. <laughs> Siguro bago itong itinanim. So ito lang, isang sanga ang may mga bunga. And ayan, mga next month, pwede na yan siyang i-harvest. <laughs> Mahihinog na yan siya. So yung iba is wala. Ayan. Wala yan siya.
At ito na nga, pagdating sa bahay ay gagawin na namin itong raised garden at matagal na talagang naghihintay yung aking mga pananim na itanim dito sa garden. Dito lang din pala namin ito inilagay sa corner na bahagi ng garden namin. Ang kabilang bahagi kasi nito ay ang vegetable garden din ng aming kapitbahay. Noong una nga, ang ginawa ko ay tinanggal ko itong mga lupa dahil meron pa ngang mga grass. Pero dahil sa napakatigas ng lupa dito, idiniretso na lang namin na lagyan ito nitong compost soil na binili namin. While doing this, natatabunan yung matigas na lupa at yung mga damo na din. Hindi naman siguro tutubo yung mga damo dahil makapal naman yung lupa na ilalagay namin dito. Sa isang raised garden na may lapad na 2 meters ay gumamit kami dyan ng 8 sako. Yes, 8 sako ng lupa. And each sack is may 40 liter soil sa loob. Dalawang klase din pala ng lupa ang ginamit namin dito. Yung una na binuhos ni asawa, yung medyo ma-brown na soil, yun yung universal plant soil na pwede din sa mga puno, like sa mga apple trees at sa mga cherries. Yun na din yung soil na may animal manure at gumamit nga kami dito ng 4 na sako. And the rest na 4 na sako din para mapuno nga itong raised garden ay ibang klase din ng lupa. So nung natapos na namin lagyan ng lupa yung isang raised garden, ito naman sisimulan na namin itong pangalawa. Dito sa pangalawa, hindi ko na talaga binungkal yung lupa nito. Diretso na lang namin na nilagyan nitong compost soil. The same amount of soil pa din, 4 na sako yung compost soil na may animal manure at 4 na sako din na lupa na mas dark na nga siya. And this is intended for vegetable soil talaga. And after that, syempre magtatanim na tayo. Inuna ko palang tinanim itong aking mga peas, snack peas or aking mga chicharo. Madami akong nai-seedling earlier this spring kaya madami akong itatanim ngayon. First time ko palang magtanim nitong mga snack peas na ito at sabi nga nila pwede daw itong itanim na magkalapit lang yung distance nila. Yung iba nga is they planted 1 or 2 more seeds together. And ayan, itatanim ko naman dito itong aking talong na hindi na talaga tumubo dito sa aking nursery pots. Sobrang liliit talaga nito and hopefully lalaki na ito dito sa malaking space dito sa garden. At dito naman sa kabilang corner, dito ko itinanim yung aking mga ampalaya. Excited talaga ako dito sa aking ampalaya dahil first time kong magtanim nito dito sa Germany. Alam nyo ba, itong aking ampalaya is bumili lang ako sa Asia store nito. Uulamin ko sana, kaso nakalimutan ko siya at nahinog na siya, kaya inipon ko yung mga buto at itinanim. At ito na nga, nabuhayan ako ng anim na ampalaya. And the rest naman, itatanim ko din dito itong aking mga pipino. Tinanim ko talaga ito sila na magkasama nitong aking ampalaya para iisang trellis lang yung gagawin ko dito. And to the other raised garden, itatanim ko na din dito itong aking mga kalabasa. Meron akong mga peanut squash dito. Ito yung mga masasarap na kalabasa. Tinanim ko talaga ito dito sa gilid para kapag gagapang na ito sila ay dito na lang sila gagapang sa labas nitong raised garden. At dito ko na din itatanim itong aking mga kamatis. So, naitanim ko na din pala yung mga maliliit ko na kamatis na naitanim ko sa nursery pot at ito namang malalaki na mga kamatis na nabili natin sa garden center. Mas gusto ko yung mga maliliit na cherry tomato kaya mostly itong aming mga kamatis dito ay mga cherry tomato. Nilagyan ko din ito ng stick to support the tomato dahil syempre kapag lumalaki na itong mga kamatis, kailangan talaga nila ng may makakapitan. At saka dito ko na din itinanim yung aking mga sweet paprika. May mga maliliit pa na yun nga yung mga naitanim ko sa nursery pot at yung malalaki na nabili din sa garden center. Hindi naman karamihan ang mga pananim namin dito sa garden, mga iilang piraso lang ito na hopefully makapag-ani din kami nito soon. Mas mabuti na talaga na magtanim tayo ng ating mga pagkain gaya ng mga gulay dahil sa mahal na ng mga bilihin ngayon. Isa ito sa paraan para makasave tayo, tapos alam pa natin na masarap at organic yung ating mga kinakain na mga pagkain. At higit sa lahat, iba talaga yung ibinibigay na saya kapag meron kang mga pananim sa iyong garden, kagaya ng mga gulay. Para sa amin dito sa ibang bansa, ito na yung aming stress reliever. At ayan, after ko maitanim lahat, ay syempre, didiligan natin ito. At hanggang dito na lang muna for today's video. I-update ko kayo dito sa ating garden hanggang makapag-harvest ako dito. Thank you so much for watching. Bye!